Abay, gumagaling na nga talaga itong si Austin Reaves pagdating sa kanyang playmaking skills para nga sa team ng Lakers. Well, ever since kasing naalis itong si D'Angelo Russell dito sa Lakers ay napunta halos lahat ng responsibility ni D'Lo kay Austin Reaves pagdating nga sa pagpe-playmake dito nga sa Lakers. And well, sa mga first games nito ni Austin Reaves ay inulan nga siya ng mga turnovers. Talaga nga namang hindi magaganda ang kanyang performances nang dahil nga sa mga turnovers na kanyang ginawa. And well, lately mga idol, parang natututo na nga ito nga si Austin Reaves sa ilang ulit na reps na kanyang nakukuha pagdating nga sa point guard position para sa Lakers, abay mukhang nasasanay na nga siya. At ang ating i-highlight nga dito ay ang kanyang quick thinking skills and making the simple plays lamang. At ito'y nagre-resulta nga na maganda sa Lakers. At alam nyo ba mga idol, itong si Austin Reaves laban sa Miami Heat ay may 14 points and 14 assists na talaga nga namang grabe para nga sa kanya. At meron nga lamang siyang isang turnover. So yan ang pinaka cherry on the top sa performance ni Austin. Well, ating silipin agad ito mga idol sa first assist of the game niya. And actually, ang play na ito is for Anthony Davis para nga kumuha ng lob pass. Pero nang dahil itong si Tyler Herro ay nag-overhelp at yan ay agarang nabasa ni Reaves, abay kinalimutan niya na nga itong si AD, binato kay Max Christie ang bola, simple basic play, nagresulta nga yan sa 3-pointer nila. At ganoon din ang kanyang ginawa, another pick and roll nilang dalawa ni Anthony Davis, he reads the defender overplaying siya, itong si Highsmith. At simple and basic pass na naman ang kanyang ginawa kay Hachimura for another 3-pointer. At kung quick thinking ang ginawa ni Reaves sa first two plays, dito naman ay he remains patient nang dahil si Rui Hachimura ay nasa kanyang harapan at hindi niya agarang binato ang bola sa kanya hanggat hindi nga siya nakakaposisyon, hanggat hindi niya nalalock in place itong si Tyler Herro at maganda na ang kanyang posisyon sa ilalim. At nung nagawa yan ni Rui ay agaran namang binato yan ni Austin Reaves, nagresulta ng easy 2 points para nga sa Lakers. At dito ay sa cross-court pass ni LeBron James sa kanya, wala pa man sa kamay niya ang bola ay alam niya na na ipapasa niya nga ito kay Max Christie. Kaya naman nang madampian nga ng bola ang kanyang kamay, abay great swing pass, ang bilis na swing pass, rekta sa kamay ni Christie for a 3-pointer. Gandang play para kay Reaves. At sa fast break opportunity naman dito ng LA Lakers ay itong si Austin ay sinusubukan nga sanang hanapin itong si LeBron, ipipilit niya sana. Pero nga mga idol, wala. Napigilan nga yan ng Miami Heat. Kaya ang ginawa dito ni Austin Reaves ay inatake niya na lang ito. At nung mag-fully commit na nga ang mga Heat player sa kanya, great drop pass ang ginawa niya kay Jaxson Hayes. Nag-spin move ba yan mga idol? Easy dunk. And then one more fast break opportunity para nga kay Austin Reaves. At dito nga mga idol, ginamitan niya ng head fake itong dalawang Miami Heat defender na trailing. Tiningnan niya muna si Jaxson Hayes para magmukhang sa kanya niya ipapasa. Pero mga idol, at the last second, nung ipapasa niya na ito kay LeBron, ay he looks ahead. Ang ganda ng pasa dito, perfect para nga dito sa two-hand punch ni LeBron James. At yan nga mga idol ang pagpapakita ni Austin Reaves ng kanyang improving na playmaking skills. And once again, ginawa niya ang 14 assists na meron lamang 1 turnover.